Na, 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 na. <laughs> Nagparamdam na ang aking antok. Nagparamdam na siya. <laughs> Nagparamdam na siya, guys. Pero lalabanan ko siya, no? Nagparamdam ng aking antok-antok. Pero sige lang. Ganun talaga. Hindi titihaya na lang at matulog na. <laughs> Nakailang minutes na ba ko? twenty-seven minutes pa lang. Oh my goodness. Oh my God, lie. Nakaano pa lang ako. Oh my God. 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 Tlang, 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 tlang. Tlang, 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 tlang. Ay, nako. Oh my goodness. Oh my goodness. Asbar. Hello. Hello, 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 Asbar. Hello, Iki. Hello, hello, guys. Hello, everyone. Just one, just two, just three, just four. Iba naman ang ating position kasi medyo nangangalay na ang lola nyo, guys. Sasandal lang muna ako sa teddy bear ko dahil wala akong masandalan at wala nang iba pa. Si teddy bear lang ang tunay na nagmamahal sa akin, Charis. Drama lang yan, ha. Hindi yan ano, hindi yan legit. Maraming nagmamahal sa akin. Super. Maraming nagmamahal sa akin. Kaya, I'm so thankful na mini mini love me. <laughs> Mini mini love me. Mini mini. Mini mini love me. <laughs> Mini mini love me, guys. Mini so mini mini love me. Iiba ko lang ang aking position, guys, kasi medyo nangangalay na ako. Kaya, iba-iba muna ang ating position kasi medyo nangangalay na yung ang aking likod, guys. Wala pa namang magmasahe sa akin, no? Kung okay lang sana kung nandito ka kasi magpamassage ako sa anak ko. Eh, hindi naman siya marunong. Cherish lang. Cherish lang. Drama pa more. Drama pa more. <laughs> Drama pa more, mga my dear. Thank you so much, guys, sa thumbs up. Thank you so much. Thank you so much, ano, million, million people to thumbs thumb up, to tusok-tusok my live streaming. Thank you so much, guys. Time checks is ten oh six pa lang. <laughs> Grabe ka naman. Masyado ka naman excited, my dear Romel. You're so very excited. You're so very excited, my dear. You're so excited, you know. Love, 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 love lang. Love, love, <laughs> love, love. Love, love, guys. Ano ba? Just love always.
Pag matuantok ako guys, dito lang ako siya, dito lang ako higa-higa. Higa-higa lang dito guys. Magpapaantok lang ang lola mo. Yung position mo na guys, kasi sobrang ano, hirap na sa aking likod ba. Sakit ang aking kalikuran. Kalikuran? <laughs> Sakit ang aking kalikuran guys. Ay, sakit ang aking kalikuran sa aking position. Namatay na ang aking cellphone. Namatay na nga. Isa na lang nag-andar. Oh my gulay. Baka lubat na siya. Alam niyo guys, yung cellphone ko nakaraan, na-over, na-overuse siya. Na-overuse siya. Akala ko sira na. Buti nga hindi ko pa tinatapon eh. Kaya dinadala ko talaga agad siya sa ano, repair shop, sa mga cellphone, di ba? Na-overuse lang pala siya. Na-overuse lang siya mga my dear. Kaya ayun. Kaya kailangan pag ano-anuhin na kung may gagamitin ako na na cellphone, ganyan, ini, ano ko na, ini, ini, ini. <laughs> Ini, bali, inano na ba? Tawag nito guys, hindi ko masabi-sabi. Ni-change change ko ba? Kasi yung cellphone ko dito kasi is, ay pang ano lang, pang, pang chichiburet siya lang, ganun. Ganun, ganun, ganun. Sayang naman din kasi guys pag hindi sila gagamitin. Kaya gagamitin natin. Yarn. Ako lang nagmahal sa'yo, Lods. Wala akong asawa, Lods. Bisaya ka ba? Ay, oh, Bisayang dako ako, idol. Super Bisaya. Proud Bisaya, my dear Jonathan. Charis lang. Mahal mo ko, Charis. Charis, salamat sa pagmamahal. Ang dami talagang nagmamahal sa akin. I am so very blessed talaga, guys. Ang dami nagmamahal sa akin. Kahit saan ako pumunta, maraming nagmamahal sa akin. Super daming nagmamahal sa akin. Kaya I'm so very, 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 very big thankful na maraming nagmamahal sa akin. Thank you so very, very much. Thank you so much sa walang sawang pagmamahal. Thank you, guys. Thank you. Mabuhay tayong lahat. Gusto. Mamaya na, Jasper Red, kasi kakaganito ko lang. Sobrang sakit ng aking likod. Later on. Just later on. Balik ako sa aking posisyon. Pero ganito muna ako. Sandal muna ako. Sakit na yung likod ko ba? Sakit na akong likod. Okay sana kung nandito ka para i-massage mo akong likod. Okay lang yun. <laughs> Charis lang. Charis lang.